Hi guys, good morning. Ayan, nanghiram po tayo ng aso. Pero sa akin po ito, binigay sa akin ng aking kapatid. Aso po ito. Ang nanay nito ay aso ni Vilma. So, dalawang tuta, tig-isa kami. So, baby pa po siya. Ihatid ko na siya doon sa nanay niya kasi dumidede pa po ito. So, kailangan natin isauli muna natin. Pag malaki-laki na, saka ating kukunin ito guys.
May yelo ka?
Andiyan si Tomnak. Ayan guys. Aking isasauli na muna sa mami niya. Ang aking si Doggy. Pangalan niya si... Babae ito eh. Anong magandang pangalan dito? Ano magandang pangalan dito?
Babae ba yan?
Opo.
Bruno!
Bruno? Babae? Lalaki to. Ay, babae.
Ang cute! Kanino yan, mama lang?
Sa akin. Para sa akin to. Bigay sa akin. So, isauli na natin din sa may-ari. <laughs> Pero akin po ito. Yan, bigay ko na dun sa nanay. Ay, kagatin kaya ako nito? Yan guys. Buksan mo ang ilaw, anak. Buksan mo ilaw. Yan, para makita yung nanay. Oh. Hello! Bulak! Bigay ko na uli yung nanay mo. Ay, nanay mo. Anak mo, oh. Oh, dali. Yehey! Padidiin mo na, be. Nasaan yung isa?
Tulog.
Oh, uy, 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 inaano, be? Lagay mo na doon. Kasi pa, baka makagat ka. Ayan, ayan ang nanay niya. Ayun ang nanay niya. Joke.
Mali, mali, mali.
<laughs> Ayan ang nanay niya. Oh. Di ba malaki na, no? Ano pa siya? Hindi pa mulat.
Malapit na yung mulat.
Malapit na, sabi sa'yo? Ading?
Sabi sa akin.
Ading, ano ba? Birthday mo ngayon ah.
Oo nga.
Asan ang handa mo?
Wala nga pera eh.
Ay, nako. Ang gandang babae, walang handa. Oh, dali. Happy birthday, Ading! <laughs> Happy pansit and happy spaghetti. Oh. Ang lagay, eh, ganun-ganun na lang? Ganun na lang yon? Maghanda ka man, kahit kaunti. Akin tong ano, punda.
Amin talaga yan.
Ah, baka. Ang dami niyong unan. Eh, pagtatapon niyo na nga ibang yan.
Hindi pwede. Madami.
Tingnan nyo guys, oh. Isang katerbang unan.
Madami.
Parang isang dosinang natutulog ah. Ilan lang naman kayo.
Mas masaya kasi mas madami.
Ano nangyari sa paa mo? Grabe sugat na no. Yeah. <laughs> Iyak na naman. Ah! Bebe, akin na yung isang tuta mo ha.
Lalaki yung iya, mawang. Oo nga.
Oo nga, sabi ko nga. Eh, sabi ni mama mo, yung babae na daw. Kanya daw yung lalaki. Bahala na kung sinong matira dyan. <laughs> <laughs> Hello! Si Pandak inabangan ko kasi ang ganda naman ng banig mo. Pahiram nga ako, Pandak! Ang ganda ng banig, oh. Hello! At may mga galis na sila. Nasaan yung pusa din eh?
Nakadapa na naman yung
Yan guys, hello. Ayan. Sinauli ko na po yung aking tuta kasi maliit pa siya. Kailangan pa siyang padidiin ng mami niya. <laughs> Ayun oh. Nakadapa siya guys. Oh, ang cute! Ayan. Pero pag lumaki yan, akin na yan. Bastos man to si Ading. Alam na may tao, siging pagpag. Ano naman to? Birthday mo pa naman ngayon. Imbis na reregaluhan ko, hindi na. Kasi, imbis na reregaluhan ko, oo, regaluhan ko nga sana.
Ayan, ano, niregaluhan mo ng ano? Niregaluhan mo ng pambiling pansit?
Eh, kaso pinagpagan ako ng ano? Oo, nagpagpag siya doon ng...
Nasaan na?
Ha?
Nasaan na?
Ang alin?
Pansit.
Wala pa, hinintay ko pa mamaya pagdating ng weteng. Tinayaan ko yung birthday niya. Malaking taya ko doon. Yung silima yun, Paris. Ah, 20 Paris. Mag-pray ka na ngayon pa lang.
Dapat kahit hindi ito mama.
Ha?
Kahit hindi ito mama.
Eh, kasi walang pera eh. Alam mo ba ang timing na timing, bumili akong gasol. Wala na tuloy. Sana mayroon man lamang kahit pansit man lang.
Dad, Mami. Ay, Mama!
Ay! Ano?
Mama, malapit na birthday ni Ate Grace.
Ate Grace? O ano? Ba't paghahanda natin? Maghahanda na yun doon sa kanila. Ay, nako. Hoy, Tom-Tom, kumain ka na. Gising, ako na nga mag-anot. Baka... Ayan, guys. Ayan, guys. Ang ganda-ganda. Ang aking halaman. Uy, ang cute-cute. Swerte po yan. Yan. Kung totoong swerte ka, sabi nila swerte ka daw. Kung totoo, patamain mo ako sa waiting ngayon na. Ngayon na. Kasi birthday ni Ading. <laughs> Kinausap. Ayan guys, grabing ulan. Grabing iuulan ito. Buti na lang walang pasok si Danica. Ayan oh. Pero, grabing init. Pero, grabing ulanin. So, ayan. Grabing init talaga. Kumain na.
Mama.
Gisingin mo lang ate. Kumain na. Ayan guys. Ayan po. Salamat po guys. Pakakainin ko muna si Danica kasi tulog pa siya. Hindi pa nag-aalmusal. Tanghalian na. So, gisingin na natin. Salamat po guys. Thank you for watching. Bye. God bless.
Bye!